Lima sa pinakamalakas na pagsabog at pinakamapanganib na bulkan sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay nasa bahagi ng Pacific Ring of Fire kung saan maraming mga aktibong bulkan. Sinasabing higit sa limampu ang mga aktibong bulkan sa ating bansa at karamihan dito ay malapit sa tinitirahan ng mga tao. Kaya sa videong ito ay aalamin natin ang lima sa pinakamalakas na pagsabog at pinakamapanganib na bulkan sa kapuluang Pilipinas. Mount Bulusan sa Bicol Region. Ang Mount Bulusan ng Sorsogon ay may taas na one thousand five hundred sixty-five meter. Mahigit sa fifteen times nang pumutok ang Mount Bulusan simula eighteen fifty-two at napakaraming naapektuhan. Huling pumutok ito noong twenty sixteen na iniakyat sa Alert Level one at nitong June twenty twenty-two ay nakapagtala ng iilang phreatic eruption, ashfall, volcanic earthquake. Ang Mount Bulusan ay napakamapanganib, kaya itinuturing na pang-apat sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Mount Kanlaon sa Negros Provinces. Ang Bulkang Kanlaon ang pinakamataas na anyong lupa, hindi lang sa mga probinsya ng Negros, kundi maging sa buong Central Visayas. Ito ay may taas na two thousand four hundred sixty-five meter. Isa sa mga gustong puntahan ng mga travelers ay ang tuktok ng bulkan dahil sa ganda nito. Pero mapanganib, lalo na sa crater nito gaya ng nangyari noong nineteen ninety-six na may dalawamput apat na estudyanteng hikers ang nagpunta nang bigla itong sumabog. Nailigtas ang iba, ngunit ang tatlo ay nasawi sa trahedyang ito. Napakaaktibo ng bulkang ito at sinasabing tatlumput mahigit na na pumutok ang Bulkang Kanlaon, kaya ito ang pinakaaktibong bulkan sa Visayas. Pangatlo naman sa buong bansa. Taal Volcano sa Batangas. Ang Bulkang Taal ay isa sa pinakamababa at kakaibang bulkan sa mundo dahil ito ay complex volcano na may apatnapu't pitong craters at isang malaking kaldera na napapaligiran ng lawa. Nagtala na ito ng tatlumput apat na recorded historical eruptions at ang pinakamatinding pagsabog nito ay naganap noong seventeen fifty-four na kung saan tumagal ito ng pitong buwan. Tinatayang anim na libong katao ang nasawi.
Noong nineteen eleven, mahigit isang libo at tatlong daan ang nasawi dahil sa tindi ng pagputok ng Taal Volcano. At huli itong sumabog nitong January twenty twenty, isang malakas na pagsabog kasabay ang pagbuga ng abo, lava, paglindol, kaya itinaas hanggang Alert Level four. Nagkaroon din ng volcanic lightning sa itaas ng bulkan at libu-libong residente ang naapektuhan ng pagsabog na ito. Kaya naman ang Bulkang Taal ang itinuturing na pangalawa sa pinakaaktibong bulkan sa ating bansa. Bulkang Mayon. Ang Mount Mayon ay matatagpuan sa Albay, may taas na two thousand four hundred sixty-three meters. Nakilala na isa sa magandang tanawin sa ating bansa dahil sa malaperpekto nitong hugis apa. Dahil na rin sa kagandahan nito, dinarayo ito ng mga turista. Sobrang ganda pero napakamapanganib na tanawin. Tinatayang fifty times na rin itong pumutok at ang pinakamatinding pagsabog nito ay naganap noong February one, eighteen fourteen kung saan umabot sa isang libot dalawang daan mahigit ang nasawi at halos mabura ang lugar ng Cagsawa at ang bell tower na lang ng simbahang Katoliko ang natirang alaala. Noong eighteen ninety-seven naman, naganap din ang pinakamahaba at tuloy-tuloy na pagsabog nito. At noong two thousand six, libo-libong residente ang inilikas dahil sa pagsabog nito na nagdulot ng mudslide bunga ng malakas na bagyo, ang Bagyong Durian. Kaya terrible ang kaganapang ito na kumitil ng mahigit isang libong katao at ang Mount Mayon ay muling sumabog nitong twenty thirteen, twenty fourteen at twenty eighteen at patuloy na binabantayan ng PHIVOLCS dahil ito ang itinuturing na pinakaaktibong bulkan sa kapuluang Pilipinas. Bulkang Pinatubo. Sino ba naman ang makalilimot sa isang makasaysayang pagsabog ng bulkan sa Pilipinas? Dahil noong June fifteen, nineteen ninety-one, naganap ang isa sa pinakamatinding pagsabog ng bulkan sa nakalipas na isang daang taon na naganap sa isla ng Luzon, ang pagputok ng Bulkang Pinatubo. Ang Mount Pinatubo ay may taas na one thousand four hundred eighty-six meters at makikita sa bulubundukin ng probinsya ng Zambales at bahagi din ng Tarlac at Pampanga. Ang bulkang ito ay silent but deadly. Hindi gaya ng ibang bulkan na maraming history ng pagsabog, ang Mount Pinatubo ay kakaiba dahil napakahaba ng panahong pananahimik bago ito pumutok. Isang magandang tanawin kung ituring, ngunit napakamapanganib. Ang pagsabog nito noong nineteen ninety-one ay natala sa kasaysayan na isa sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa buong mundo.
Umabot kasi ito sa level six o V E I six o Volcanic Explosivity Index six, isang batayan ng pagsukat kung gaano katindi ang pagsabog ng isang bulkan. Ang syudad sa Angeles ang sumalo ng galit ng bulkan. Ang mga tulay at kabahayan ay nasira at natabunan ng mga abo at nag-epekto pa ng lahar. Kaya libo-libo ang lumikas at kumitil ito ng mahigit walong daang katao. Ang pagsabog na ito ay nagpababa din ng temperatura ng mundo at nakasira sa ozone layer ang usok na ibinuga nito. Ang nineteen ninety-one Mount Pinatubo eruption ay Plinian eruption na pinakamalakas na uri ng pagsabog dahil sa tuloy-tuloy na pagbuga ng gas, magma at patuloy na pagdaloy ng lava sa bulkan. Ang pagsabog na ito ang pangalawa sa pinakamalakas na pagputok ng bulkan sa twentieth century sa buong mundo. Ikaw, anong bulkan para sa'yo ang pinakamapanganib? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Ugaliing maging handa anumang sakuna. Magpakabait at laging tumawag sa may likha. Salamat sa panonood at God bless!
Malakas ho.
Ngayon ay sumabog na naman ang halos hindi magkalayong oras. Malakas ito. Halika na, halika na! Halika na, pack up na! Generator, pack up!